Hi! So it's me again, doing again my dream, ang pangarap kong viral. Kung paano? Hindi ko alam. Ang mahalaga sa akin ngayon ay makagawa ng videos na magpapalago sa aking editing skills at story making ideas. So this is the second vlog simula nang ginawa ko ang pangarap kong viral. At hanggang ngayon ay hindi ko pa talaga alam kung anong video ang magpapa-viral sa akin. Kaya tara, samahan nyo na lang ako sa video na ito at malay nyo na ito na pala ang sagot sa matagal ko nang inaasam na ang pangarap kong viral.
150, boss. Unleaded.
Magkano po?
150.
50 bossing non-leaded.
Oo.
Halos lahat na yata ng style sa pagmamotovlog ay nagawa ko na. Nag-cover ng event, namasyal, nag-charity, nag-review ng motor, gumawa ng video para sa demo products, nakipag-collab. Pero wala ni isa sa mga videos ko na yon ang nag-viral. Siyempre, hindi naman yun ang magiging dahilan para huminto tayo. Kaya ngayon, habang nag-iisip ako ng video or content na ibibigay ko sa inyo bilang isang motovlogger, samahan mo muna ako sa pagtuturo ko ng mga musical instruments sa mga kabataan.
Sobrang bilis. Sige nga, patingin mo kung ano yung naituro niya sa'yo.
Sabi po niya, pag po naka-D ka, kailangan din po yung dito, naka-D rin. Pero, i-kiss po ba tawag doon? Ganyan lang po.
Okay. Okay. Sige.
Ayun, maano na po, mabagal na po ako.
Ano pa?
Yun pa lang. Bali ilang session ang nagawa ninyo? Okay. Sige. Gagawin natin recorded, ha?
Sige po.
Oo, kasi nagbablog ako. Gumagawa kasi akong pelikula. So, isasama kita sa pelikula.
Sige po.
<laughs> Sige. Okay. Tuturo ko sa'yo yung basic. Magmula umpisa hanggang dun sa kaya kong abutin yung pinaka nalalaman ko.
Sige po.
Pero mag-uumpisa tayo dun sa pinakawala. Kung may naintindihan ka na nun, gagawin natin, i-save mo lang siya. Kumbaga sa computer, ilagay mo lang sa isang folder sa utak mo.
Okay.
Tapos gagawa tayo ng panibagong folder.
Okay po.
Na. O, sige. Bago tayo mag-start, mag-pray muna tayo.
Kasi po sa utak ko yung mga ginagawa po namin ni Kuya Jason. Sa'yo lang po nananalig, sumasamba, lumalwalhati sa dakilang
Ang ginawa ko, nag-practice ako na nag-practice, nag-exercise ako na nag-exercise ng daliri, 8 hours per day. Kasi narinig ko kay Gary V. Gary Valenciano, kilala mo? How did you know I needed someone like you? Ayan. Si Gary V, sabi niya, I practiced a lot. Sabi niya ganyan. I practice 8 hours every day.
Okay.
Kasi yun yung trabaho niya. So, if you really want to grow sa pagki-keyboard, wala kang ibang gagawin kundi mag-allot ng time. Hindi ko sinasabi na gawin mo yung 8 hours. Pero ako, ginawa ko talaga yung 8 hours. More than. Dati, marunong ako mag-basketball. Siyempre, 7 years old. Anong mga laro nung dati, di ba? Mga bata, nasa lansangan. Pero nung kinausap ako nung mentor ko, sabi niya, eh, mamimili ka lang. Gusto mong maglaro o gusto mong tumugtog? Kaya sabi ko, parang gusto kong tumugtog kasi mahal ko yung music. Nung pinili ko siya, diniretso ko, sineryoso ko. So, syempre, sa tulong lahat yan ni Lord, no? Huwag nating ialis si Lord doon.
So kung nabitin ka sa panonood sa vlog na ito, pwede ka mag-subscribe, mag-like, at syempre, subaybayan ang aking next video.